Saan pala si Jonathan ay? Jonathan. Ha? Di lang. Dapat di ka iniiwan dito. Mamaya lang yan si Jonathan. Kay gala ng gala. Yan pala umiiyak ka eh. Kaano ko lang kasi. Kaliligo ko lang eh. Saan ba siya pumunta? Ha? Gumala na naman. Kumain pala. Tapos hindi naman nag-ano si Buhay, nagtanong. Ano ko na lang ha, tubig ha. Buhusan ko tubig ha. Buhusan ko tubig. Hindi lang, nanay. Kasi tumae si nanay. Hindi lang, nanay ha. Muna ko ng tubig na ano. Bilisan ko yung pupo ni nanay, pupo. Kasi gala ng gala si ano, Jonathan. Nagpupunta di lang, nanay. Kaya ka pala umiiyak. Kumain ka na? Hindi ka pa kumain? Pagkatapos natin, bilhan kita lugaw. Hindi lang, nanay.
Kena, kena, kena. Kena. Ano na lang kay Atan mamaya, ha? Okay na? Iano mo na, ibaba mo na, ha? Dahil lang, ha? Punasan ko na yung puwet ni nanay. Para walang amoy. Kaya pala umiiyak ka. Nag-ano kasi ako, nanay, kagising ko lang. Kagising ko lang, tapos naglaba ako. Maligo. Malinis na. Kailangan dyan ako sa loob. Okay, si Jonathan nagpunta. Nanay. Mamaya lang yan si Jonathan. Pagalitan ko talaga yan.
Saan ba siya nagpunta na banda, Nay?
Nalula ko.
Ha?
Nawala ko.
Sa baba?
Oo.
Luway siya. Yung binigay ko sa kanya na map, saan kaya nilagay ni Tan? Binigyan ko yun ng map dito eh. Wala na naman yung map, saan kaya nilagay ni baka tinapon. Ano yan? Oh, yan. Tagoy mo lang yan dito, mamaya. Baka mawala. Malinis na nanay ha, malinis na. Ano na lang to na yung map dapat. Ang map na binigay ko sa kanya, saan kaya binigay ni Atan? Yan, okay na. Kailangan maghugas na ako ng kamay mamaya. Hugas na ako ng kamay. Diyan ka muna kasi bibili ako ng lugaw. Ha?
Yan, nagbili na ako ng ano pagkain mo. Pasaway ko si Jonathan. Kaya ito nagpupunta nga tao na to. Ano oras mo? Kaya na pa ba umaga, Nay?
Oo.
Ha?
Oo.
Ay, nako. Kulit talaga to si Jonathanis. Ah, kulit tao na. Saan kaya naggagala tong tao na to?
Pati yung ano, hindi pa inano ni Jonathan, o tingnan mo, sabi ko maglinis dito sa ano, hindi naglinis. Mamaya lang yan si Atan, eh. Galitan ko yan talaga. Mapalpal ko talaga yan si Jonathan nga, makulit na, gala ng gala na yung nanay niya dito, hindi binabantayan. Madaming lugaw ni binili ko, kunti lang bigay ko ha, yung ano lang, yung kalahati lang dito nanay ha, kasi madami to. Tapos yung ano, yung iba, isabit ko dito para mapakain sa'yo mamaya ha. Painit tayo. Bagong luto nanay. Dito ko lang ilagay nanay ha. Nanay. Sa may ano, gilid. Para nakikita niya. Talaga si Atan natututo nanay. Kailangan laging ano, pagsabihan lagi talaga. Hindi natututo. Pag pinagsasabihan, nagagalit. Kain ka na ha. Init.
Anong oras na? Diba? Mag-ano na alas 12 na lampas. Mga kamigo, kamiga. Sugod ako kasi nanay, iyak ng iyak. Bumaba ako, bigla ako bumaba. Dumumi kasi si nanay, dumumi. Linisan ko na. Wala kasi si Atan, kaya pala iyak ng iyak eh. Tapos, gutom din siya, nanay. Ayaw kasi kumain ni Jonathan ng ano na eh, mga ano, yung mga, alam mo naman, ano ako, mahilig ako sa isda, ganyan, may paksiw, ganyan, eh, ikaw kumakain ka. Eh, si Jonathan, minsan binibigyan ka, hindi ko naintindihan si Jonathan, nanay. Ikaw na lang intindihin ko. Dapat kay Jonathan, na hindi siya mag-iinarte kasi wala na nga siyang trabaho, wala na nga siyang hanap buhay, mag-iinarte pa. Yun, si Jonathan, pasaway.
Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia!
Kapatid ko lang, binatukan ko na yan.
Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia!
Mamaya ako bibigay sa'yo yung damit, ha? Mamaya.
Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia!
Sarap. Ha?
Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia! Lumpia!
Tapos bukas, ligo ikaw uli bukas, ha? Ligo ikaw uli bukas, ha? Para ano siya, presko ba, ha? Nanay, ha?
Oh, lumpia po kayo dyan!
Ano, ligo, ligo.
Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan! Lumpia!
Nanay, oh.
Lumpia! Oh, lumpia po kayo dyan!
Tapos Bihis na lang ikaw mamaya. May damit man doon ba? Dalawa damit doon. May nag-sponsor sa bigay damit ba? Kaibigan natin. Ganon.
Ano?
Ha? Dalawa damit.
Ano?
Hmm? Alin?
Ano?
Alin?
Dalawa.
O, dalawang damit. Dalawang piraso. Yung isang damit, hindi ko alam kung kasya kasi parang maliit yung isa. Yung isa, kasyang-kasya siya. Di ako maliit ng damit ko. Pag nakaano ko ng ukay-ukay, makapasyal ako ng ukay-ukay, bibili ako sa'yo, ha? Hindi man ako nakapunta pa ng ukay-ukay. Tapos ang pipiliin ko yung mga malalaking maluluwag. Diba? Kahit para wala ng ano, diretso na lang damit. Di pa ako nakasuklay. Naggulo pa ang buhok ko, nanay. Sabi ko, inano ko mga tawel kay iyak ka ng iyak, di ako tumitigil. Kung ano ba yan, ano yun? Yung pala. <laughs> Nagpupo ang nanay, nagpupo. Kaya pala eh, iyak ng iyak eh. Lakas ng ano mo na eh. Lakas ng iyak mo. Kain na ikaw. Mamaya na kita bibigyan ng ano ha, kasi matanghali. Ano, maaga pa ha. Alas 12, alas 2, mga alas 2. Para ano, uli. Kakain mo na to. Yung nanay, oh, nanonood sa'yo, nanay, oh. Lonely din sila, nanay, eh. Lonely, lonely din yung mga nanonood sa atin, lonely. Diba? Naligo na si Atan o hindi pa? Ay, hindi naliligo.
Oo,
Ay, ano ba yan?
ano?
Nagbihis na.
Oo.
Baka sana naman pumunta yun. Gabi na naman siguro uuwi. Nagpaalam ba sa'yo?
Oo.
Ano sabi niya?
Ano wala ba?
Ah, lumabas muna. Laki talaga pakinabang ng binili ko kay nanay. Hawakan mo. Para pag ano mayroon ka may oras.
Ganyan ka lang ha, kasi pag ano doon mamaya, baka magdiretso doon sa baba ha. Okay na, hindi na mainit. Maligamgam na siya. Okay na, para mainitan yung ano, sikmura mo. Pinakain ka ni Atan kanina? Hindi. Ano kinain mo? Ha? Ah, tinapay, biscuit. Okay. Ngayon, hindi. Ngayon lang ulit. Very good. Thank you, Lord. Punas, punas. Okay na, ubos na. Ang sabihin mo, nanay, sabihin mo, salamat sa Diyos.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Salamat. Diyos.
Kasi si nanay, nakakain na si nanay. Uwi muna ako, nanay.
Oo.
Mag-asikaso muna ako doon sa bahay kasi papasok pa yung darling ko. Ha? Sige. Nanay, ha?
Oo.
Huwag ka iyak ng iyak, ha?
Oo.
Dito lang ako, diyan lang ako sa bahay. Paalam mga ano, kaamigo, kaamiga. Sabi mo na, bye-bye.
Bye-bye.
Ingat kayo lahat.
Salamat.
Ingat.
Ayan.
Oh, ingat.
Yan.
Yan. Tapos, salamat sa nagmamahal.
Ayan, baladan.
Sana may madami pang magmamahal.